Magandang araw! Another day, another vlog! So for today's video ay lumabas kami ni Roger at nagpunta kami dito sa Ukay-Ukay. First time niyang mag-ukay-ukay dito sa Pinas, guys. Sabi ko, tulungan niya akong maghanap ng t-shirt. Sabi niya, nahirapan daw siya. Ang dami kasing display. At mostly po sa mga nakita niya na display ay mga revealing daw yung sa harapan. <laughs> Kaya binalik niya po at yung nabili lang po namin doon is isa lang po yung see-through na t-shirt, pang beach yata yun. Mahirapan ka kasing pumili basta madami yung display, no? Ito lang po yung nabili namin. Maganda naman. At andito naman siya sa souvenir shop. Nagbili na naman siya ng mga fridge magnet na iba yung style. Ito yung mga pasalubong na dadalhin niya pauwi sa UK. Last week ay nakabili na po siya ng dried mango at chocolates. Pero yung nephew niya ay gusto ng fridge magnet, collection daw niya. Pagkatapos namin dito ay nagpunta kami sa Dunkin' Donuts para mag-snacks. Nakakagutom kasi yung mag-ukay-ukay, no? Ito lang po yung order namin. Yung favorite ko kasi dito is yung Bavarian Filled. Ang sarap, no? At habang nagtambay kami dito ay nag-live na din ako sa Facebook. At syempre, lunchtime na naman ay naghanap kami ng makainan at dito kami napunta sa Prawn Farm. Basta masarapan kami sa restaurant na kinainan namin ay pabalik-balik na kami. And after 15 minutes, na-serve na po yung order namin. Kaya cheers! Ito yung order ko na sinigang na shrimp na grabe yung rekados nila, kumpleto. Naubos ko talaga lahat, pati yung mga vegetables. At syempre, hindi mawawala yung pa-rice natin. At yung sa kanya naman is lemon chicken kasi ayaw niya yung shrimp, nakaka-allergy sa kanya. Masarap talaga kumain, no, pag nakakamay. At ito yung pa-leche flan nila, grabe kasarap. At yung drinks na gustong-gusto ko dito is yung cucumber juice. Pagkatapos namin kumain ay nagpunta naman kami sa grocery. At syempre, dahil potato is life, nagpunta ko dito. Grabe na kamahal, guys. Buti na lang kumakain siya ng <laughs> rice. Pero kahit mahal ay magbili pa rin tayo, no, kasi gusto man niyang kumain din ng potato. Yung presyo ng isang malaki-laki na potato ay katumbas na ng 1 kilong bigas. Dahil natapos na yung gusto namin gagawin dito sa syudad ay umuwi na kami at dito namin makita yung magandang tanawin, ang dagat. Nakaka-relax kasi yung breeze, no, yung hangin galing sa dagat. Kaya ang sarap ng simoy ng hangin dito sa tabing dagat. Hanggang dito na lang po ang pamini vlog natin. Bye! See you in my next vlog. God bless everyone!